Inaresto ng National Bureau of Investigation o NBI ang operator ho ng illegal recruitment agency dyan sa Parañaque City na inaakusahan na ikinukulong ang mga aplikante nito. Pambihira. Batay ho sa report, itinatago at hinahawakan ng ahensya mga pasaporte at travel documents sa mga aplikante para hindi tumakas, magsumbong sa mga otoridad. Ibang klase. Moira Encina sa balita.
Arestado ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation Cybercrime Division ang mga opisyal at empleyado ng isang recruitment agency sa Parañaque City. Inireklamo ng kamag-anak ng isa sa mga biktima ang Maanyag International Manpower Corporation dahil sa iligal na pagdetene sa mga aplikante sa tanggapan at accommodation ng ahensya sa Parañaque City. Batay pa sa complainant, tinatago at hinahawakan ng ahensya ang mga pasaporte at travel documents ng mga aplikante para hindi tumakas at magsumbong sa mga otoridad.
Anong sinabi niya?
Hanggang daw hindi nabayaran yung utang, hindi pwede umalis. Okay. At sabi niya, pag oras na tumakas yan, lalo pang mapapasama.
Nasagip sa operasyon ang 15 biktima na kinumpirma na kailangan nilang i-reimburse ang lahat ng mga ginastos na processing fees ng ahensya para mabawi ang kanilang pasaporte at makabalik sa mga probinsya.
In addition to that, they were all also ordered to do household chores, including manually washing the clothes of the staff and their families there in the recruitment agency. And it was alleged that the victim stayed in the accommodation for 5 months at most.
Ipinagharap ng NBI sa piskalya ang mga opisyal at kawani ng recruitment firm na mga reklamong paglabag sa Migrant Workers and Overseas Filipinos Act, Anti-Human Trafficking Law, Serious Illegal Detention at Estafa. Hinimok ng NBI ang ibang mga biktima ng recruitment firm na naiwan pa sa accommodation na maghain din ng salaysay laban sa mga opisyal ng Maanyag International. Pinaalalahanan din ng NBI ang mga Pilipinong gustong magtrabaho abroad na siguraduhing lehitimo ang mga manpower agency.
Maging vigilant po tayo sa ating mga rights. Kahit na lisensyado po itong mga recruitment agencies na ito, pag may mali po tayong nakikita, ay agad po nating i-report sa mga kinauukulan.
Moira Encina para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.